Uy, check natin may kawayan ha.
Yo, what's up? Good day sa inyo. Pupunta kami ng Valenzuela Skatepark. Linear Skatepark today. Sama natin si Reki. You know, test run natin tong damit kung gaano katibay. Mga basa-basang pawis. Hindi ako magdadala ng damit.
Kung mamumuti ba o hindi.
Kung mamumuti ba o hindi. Tingnan natin tong stemless clothing natin.
Ito rin, yung puti. Tignan natin kung magmamansya.
Yan, naka-stemless clothing kami. Let's go, let's go, let's go. Magmamotor nga lang pala kami. Kasi, gusto namin mag-skate! Ayun, tsaka pala, salamat pala kay Cholo Dantes sa pag-invite sa amin doon sa bagong bukas na skatepark sa ano, sa Valenzuela City. Susuportahan natin sila. Yeah, let's go, stemless. Hanap lang tayong kupal sa kalsada.
Ito. Oo. Ano, diyan ka na lang. Bye. Inubat ka na. Galingan mo, bossing, ha.
Gago, di naman ako lalaro talaga.
Lupitan mo, ha. Kailangan may tira ka matinis. Wala, lakad tayo lang, bossing.
My day muna.
Tignan natin sila. Mga skater. Skater, baby skater. Baby. Kickflip. Ang mga binobuo nila, idol. Mga ropa. Ito na doon ang pinakamagandang spot. Saan na si Bossing? Nawala. Ayun si Bossing naglalakbay. Skate ka na kaya habang ano ka.
Hanggang rito. Hindi, naghanap muna tayong tropa.
Tapos tsaka ka skate.
Mamaya picture mo ako dun mamaya.
Bossing, tumira ka na. Saan dito? Ay, gago nga angas nito.
Yeah.
Tamang skate ang mga bossing. Shout out sa mga skaters dito sa Valenzuela. Pagang palupitan na lang talaga.
Wala pa tayo makita dito tropa.
Anong ganda dito, no? Upang. Parang ang sarap dito, bossing, oh.
Para mapapa-araw-araw ko dito, Reggae boy ah.
Oo.
Parang mapapabili ako ng bagong skateboard ngayon ah. Ito guys yung bagong skatepark sa Valenzuela. Ayan, guys, nakita niyo ba? Ayan sa Kalawak. Katabi siya ng NLEX.
Hindi.
Ayan ah.
Tira ka na, bossing.
Kaya na. Naghanap muna akong tropa kalaro.
Ah, para may spot ka.
Yun na ang ilaw.
Ayan guys, oh, buti hindi umulan, no? Ganda, oh.
Binubuksan na isa-isa.
Bubuksan na isa-isa ilaw.
Maglaro kayo hanggang madaling araw. Pukin ang ina nyo.
Kung papa-araw-araw ako dito kasi taga Bulacan tayo eh.
Oh, alam nyo na yung daan, alam nyo yung shortcut, motherfucker.
Di pa kabisaduhin pa ulit.
Basta ito yung mga ilang balik pa kami dito.
Nag-aalok tayo ng damit natin eh, no?
Hey!
Yay! Shoutout sa mga taga Valenzuela, wasing.
Opo, taga Valenzuela kami, tol.
Tiga doon. Sana all, sana all.
Nahihiya pa ako.
Taga Bulacan kasi kami.
Nahihiya pa ako.
Tagal na namin naghihiling ng skatepark doon. Yan, yan.
Para updated.
Yan, pag, oh, para updated.
Good.
Salamat sa pasuporta mga kapatid ha.
Wala yun, tol.
Stemless clothing.
Support local lang.
Yun, oh, syempre. Titira na si Reki.
Ah, papaano na muna.
Warm up, warm up.
Warm up, warm up. Sabi na, dito siya maglalaro eh, oh. <laughs> Di ba mainit kanina rito?
Yung kulay namin, pumunta kami dito ya.
Sobrang init, sobrang init. Buti hindi na tayo inabot ng ulan, no? Hindi inabot
Ayun nga yung
Doon kami lahat yun, sa
ng...
kulay nga dito.
punong yun. Nagkakatabi kami.
Yun nga lang, wala talagang bubong to, no? Alam mo, open na open, no?
Pero yung ginagawa doon na bago, meron pa doon.
Suportahan nila tayo sa clothing. Nahanap ko si Cholo, eh.
Gagi.
Umuwi na raw, eh. Pati si Brendel.
Wala doon sa kabila.
Mga tropa ko kasi sa, ano yun, eh.
Andun sila kanina sa Siamayan.
Sa Marilao. Ah. Sabi niya, hindi daw siya maglalaro, oh.
Uy! May ano down. Tirahan mo, bossing.
Ay, wala tayong sticker. Hindi tayo nakapagbigay ng sticker dito. Dami na pagbibigyan, oh.
Oo nga eh.
Tingnan mo.
Dami talaga.
Dami, oh. Si Ricky titira. Nice. Lapit na tayo maglobat pero marami tayong battery dito. Sana nakikita nyo kami, guys. Wait lang.
Kuya, kanila pong.
Ayun po.
Ito pong box. Pwede pong
Sige, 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 sige. Marami niyan dyan, pre, oh. Sa ano, sementeryo. Kuha tayo dyan mamaya. <laughs> Di ba? Dyan, oh. Dami dyan, oh. Hindi tayo maubusan ng wax dito sa ano, sa skatepark kasi yung katabi nito. Sementeryo lang yan. Oh, charot. Ang ano, mga tropa natin nung mga kababata. <laughs> Yan. Oh, bibili muna kami tubig. <laughs> Tara, Rek, bili muna tayo ng ano, water.
<laughs> Reggae, tuwan-tuwa oh. Yeah. Op. Grabe, ang galing ng ginawa nila Gatchalian dito ah. Sana sa Bulacan din, no?
Ay, oh, bossing.
Oo. Talaga dyan.
Ha?
Papalit na muna ako ng battery kasi bibili muna kami tubig doon. Doon na ako magpapalit.
Cellphone ka, bossing.
Ayan, nakapagpalit na tayo ng battery. Nakabili na rin kami ng Coke at tubig. Pawisan na rin kami. Ah, kulang yung sukli ni ate doon sa tindahan. Binalik sa akin. Galing ano. Anes si ate, anes. Bira lang yung ganun ha. No?
Bira talaga.
Bira yung ganun ha.
Puta, lalago buhay nila dyan.
Ano, balik na tayo sa spot. Para maganda spot natin doon. Guys, hanggang 10 nga lang pala to. Wala na tayo nakitang ano, kakilala.
Oo. Umuwi na daw eh.
Yung mga tira nila. Oo nga eh.
Tira ka ba?
Hindi.
Tira mo yun.
Tsaka na pagka ano,
2. Fuck. Joke lang. Wala akong deck.
taga video-video na lang tayo mga matatanda.
Oo.
Yay! Yay!
Galing.
Practice din natin yan dito.
Galing yun, ano? Yes, kita. Kala ko may tumitira sa likod ko eh. Nagtitricks eh. Mayo.
Sila eh, no? Kapag yan tinamaan yan, sumisibat na rin. Putang ina mo. Alam mo, taga rito ako eh. <laughs> Lakas manita.
Pag natamaan sila ng deck talaga, pingas yung ano, di ano. Ang taas ng bossing.
Oh. Ano? Promote mo yung bago nating ano, laruan. <laughs> Hindi, yung bago nating siyempre, yung pinagmamalaki nating skatepark.
Stemless.
Ano, para ako nasa ibang bansa.
Siyempre, paraiso to.
Di ba? Paraiso to, no?
Paraiso ng mga skate.
Para sa mga
Valenzuela Skatepark. Salamat sa... Salamat, salamat pare, kumpadre. Salamat, salamat.
Solid, solid.
Solid, no? Magtago ka na ulit. <laughs> Naharapot lang kita rito eh.
Kaya tago ka ako.
Kanina pa tayo nahanap eh.
Talaga?
Oo naman.
Buti nakita mo pa ako.
Late na kami.
Ha? Kaya, umuwi ako kanina, sobrang ano, after nung event na, yan o, international.
Late na kami. Init. Yan na doon. <laughs> International.
Worldwide.
Ako rin maglatag eh.
Oh. Next event namin. Pero baka next year.
Saka lagi ako dito kasi gusto ko mamigay ako ng sticker.
Dapat.
Mapakilala tayo.
Dapat.
Di ba?
Next natin, may kawayan ha.
Kailan niya? Kailan niya? Oh, may gawain daw next. Kailan yan?
Baka 2026 or 2025. Pinakamabilis.
2025, no?
Pinakamabilis na yun.
Ah.
Antay-antay lang, may kawayan.
May kawayan, no? Putang ina. Sino kasama mo kanina?
Si Congressman.
Kanina pa kami nag-enjoy dito. Para ako nasa Amerika.
Solid, no?
Feeling ko magiging pro ako eh.
May mga mali pa yan, may mga mali. Dahil pang mali, pero
Wala pang ano yan eh. Pansin ko wala pa siyang flat. Yung tubo sa gitna.
practice rail. Dun yun lalagay.
Dito oh, parang sa taas, sa taas.
Hindi. Doon sa may cone, sa may cone. Hindi, sa may cone.
Hindi, wala siyang parang ano, yung tubo lang dito sa parang sa flatland ba?
Doon nga yun, practice rail sa may cone.
Ah. Siyempre iba, hindi pa masyado makakatira dun sa may hagdanan, di ba? Pero pangarap natin dati yun eh.
Alin, itong hagdan?
Yung mga ganun-ganun dati, di ba?
Oo naman.
<laughs> Di ba?
Solido yan.
Kung ano nga eh, kung hot skate ka nga eh, tumira ka na dun sa may papunta dun, oh. Sa may hagdanan dun pababa.
Oo.
Di ba?
Basa bail.
No? Kaya mo na dun? Kaya mo na dun?
Ngayon? <laughs> Dati siguro.
Dati?
Dati.
Ngayon hindi na, no?
Hindi na.
<laughs> Anak, kala ko magkukrok ka eh. <laughs> Kahit oli lang, ay, di na kaya.
Hindi na.
Taas o taas.
Kalos. Ay, number 1 sa cup po.
Yan, cup. Cup.
Sobrang sikat yan.
Ano bang cup niya?
Halo-halo. New era, kadalasan.
Ah. Si High Flyers nandito kanina, di ba? Ay, oo nga.
Andiyan, hanggang ngayon nakita ko si Eggy.
Nandiyan si High Flyers, kilala mo. Yung nagbebenta ng mga sneakers.
Si Eggy, andiyan.
Oh, sasama natin sa market sa skaters yung stemless. Antayin nyo. Kasi may blameless na eh. Na-motivate ako kay Nono eh.
Yung ano ha, sa Halloween, dito nagaganapin.
Halloween natin.
Siyempre, dapat may latag na.
Oo. Ay, may latag na ako nun.
Yan.
Yan, yan. Dapat marami na akong design nun.
Dapat, solid to.
Papunta ngayon si Khalid dito eh.
Ngayon, sakto.
Pinasunod ko. Oh. Kasi ibang mga ano rin, tropa rin. Eh, kaso, busy rin sa talaga sa trabaho eh.
Yeah. Pero kung inabot ng prime natin to, yari ito.
Oo naman. Pero hindi tayo ganito kadami.
Hindi. Hindi pa naman siya ganun ka-cool before eh.
Di ba? Tingnan mo, sobrang dami na naglalaro, maraming bata. Di ba? Sinong nilapitan mo nito? Congressman Eric.
Eric. Martin. Actually, buong LGU ng Valenzuela.
Ah, si ano yan, Gatchalian yan, di ba?
Gatchalian.
Gatchalian yan. No? Shoutout kay ano.
Kaya dalawa yung skatepark natin, meron pa sa kabila.
San sa kabila naman?
Yan, lakad lang.
Ah, yung ilalim naman ng ano, oo. Ah, at least, di ba?
Pang-comfy talaga yun.
Di ba? Yun, no? Abangan niyo yan, mga kailan yan.
Ito, opening na October. Doon gaganapin yung national.
Mukhang magbabalik skateboard ako ah.
Dapat.
<laughs> No? Balik skateboard, no? Pero sana maano, no, madayo rin kayo nila, ano, no? Nila Motic.
Oo, nakaraan yata nandito. Nung kaso ano, kami-kami pa lang.
Kayo-kayo pa lang.
Kami nila Max, nila sino
May nakita ko dito nag-testing ng bike ah, siya lang mag-isa.
<laughs> JJBMX.
Diba?
Ano, may rules naman, may park rules naman.
Yan ah guys, ah, bawal na bawal kayo mga ano na.
May park rules. Nakalagay yan, dalawa.
Oh, may rules naman. Hanggang alas 10 nga lang pala to ah.
Hindi, hanggang mamatay yung ilaw. Ngayon, hanggang mamatay yung
Ah, hanggang mamatay ang ilaw ngayon. So ngayong araw lang to opening.
ngayong araw na to.
Okay. May bili yan ng tubig doon.
Eh, sobrang tirik nung araw, siguro hanggang mga alas 3 yan.
Hmm.
Kung meron nga lang akong ano, yung drone.
Drone?
Pero alam ko may mga magpapalipad na rito eh.
Paano nga dami nagpalipad?
Ako na lang, papalipad din ako. <laughs> Hindi tayo maubusan ng wax kasi alam mo kung bakit. Tabi natin sementeryo eh.
<laughs> Gago.
O makikitropa lang tayo sa mga guard dyan. Kuya guard, baka pwede naman mga...
Pag medyo alanganin din semplang mo, rekta ka rin dyan.
Ayun nga, yun pa, isa pa. Alanganin semplang mo, rekta ka rin dyan kasi katabi nito sementeryo. <laughs> Yeah.
Galaw ka dito. Picture mo.
<coughs> Si?
Sky flyer.
Oh, si High Flyer nga eh. Sila Onak nandito daw kaninang umaga.
Oo.
Kaso nag-aaya ulit bukas ng umaga. Sabi ko, puto, katanda yung ano mo, trip mo ah. Pang matanda na yung trip mo ah, magwawalis mo na sa umaga bago ano, bago pumasok sa ano, trabaho. No, hinihingal ka na.
Handa na.
Matanda na. Tingnan nyo ko guys kung gaano kakinis. Tingnan nyo. Diba? Yung deck mo tatagal to. Tatagal yan kasi makinis siya eh. Sobrang kinis eh oh. Dati problema namin di ano eh, spot talaga na makinis din eh. Pambili na lang problema natin ngayon eh. Oh, hindi na natin problema sa spot, pambili naman. Wala tayong pambiling bagong deck.
Putang ina, malabo yan.
<laughs> Yung mga otits-otits talaga, taga video-video na lang yan. Taga live-live. Tapos tangina, ang ganda ng skatepark, ganun oh. Oh, dati kaya ko yan. Dati ganito ako maglaro eh. Time check. 8 PM ng gabi. May mga naglalaro, medyo kumonti na lang. Pero dumami yung tambay. You know, tail slide oh. Nice one.
Mga ka ng deck? Ah.
Basa yung pawis. Sabi nung may isang ano, maganda pa rin daw yung tela, sabi niya. Kahit basa sa pawis na yun. Oh. Nag-skate na ako lahat-lahat niyan. Oh. Diba? Stemless yan.
White yun, oh.
Diba? Kaya sa gilid ng NLEX guys, oh, diba? Pakita natin sa kanila. Dito kami sa gilid ng NLEX eh. Kasyain natin. Ayan oh. Yeah. Ayan, baka maagaw pa to. Ang sarap maglaro dito guys, para ka nasa ano, sa Amerika. Grabe, para ka nasa Amerika. Feeling mo nasa Amerika ka. Iba, iba, iba. Shoutout kay Gatchalian. Kung sino man yung Gatchalian, basta sa Valenzuela, shoutout sa iyo. Good job. Maraming gagaling dito ng mga bata, no? Ayun, medyo pauwi na rin kami.
Parang nilakad ko.
Pero kahit late tayo, marami pa rin tayo naabutan ng skaters.
Sakit na yung kaluluwa ko eh. Nasaan yung skate mo? Bahay. Deck mo nasan?
Dito, ito. Isa lang naman yung deck namin dala eh.
Isa lang deck nyo? Kala ko dalawa eh.
Oo. Katol!
Bawal yan dito. Baka madisgrasya ka, baka madisgrasya ka dito. Okay dito. Binitawan niya eh. <laughs> Lakas naman nito eh, no? <laughs>
Brada, boss.
Para ako nasa Amerika. Nakakala maglaro pagka dami daw nakakita ng mga ano, nakakabuo. No? Yung nakakagana maglaro, eh, marami kang kalaro. Una nga tayo sa Great Lakes.
Wala ka pa na bubuo ah.
Oo nga eh. Yun pa lang.
Ako din eh.
Ano naman yun? Puka na nga, dadaanan ko lang yun.
Oo. Ayun, si ate ganun. Oink.
Napakap na kami. At pagod na. Time check. Alas 9 ng gabi.
Headache ah.
9 na. Yung mga basura dapat tinatapon yan eh.
Hi guys, welcome to our vlog.
Wala. Walang trash can dito eh. Wala eh. Yung mga basura sana eh.
Yung paborito ni Wowong na ano? Welcome.
Welcome back!
Kinagat yung... Welcome.
Nag-enjoy ba ang lahat?
Tol.
Nag-enjoy ba ang lahat?
Dapat na. Tol. May araw pa ng pagbalik. Para ng aking mga paa.
Ay, pagod na. Pero enjoy, para ka nasa Amerika, no? Ayan. Valenzuela Linear Skatepark. Sa gilid lang ng ano, NLEX.
Tapos mo.
Uwi na kami, tol. Ano na kami, bounce na kami, bounce na, bounce, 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 bounce.
Bye.
Tol, bounce na, bounce.
Pag maayos na pa ako lang.
Thank you sa inyo. Next time ulit, next time, next time. Obat na rin tayo eh.
Lobat na tayo.
Lakas ng tama, lakas ng tama. Lead, bawak nga ako ng camera, lead.
Lakas ng tama, lakas ng toma.
Nalaglag eh.
Ito kami ngayon sa Paris, malapit sa ano, malapit din sa spot ng skatepark. In-order natin.
Gulay.
Sabawang gulay. Saan ang gulay? Order tayo ng gulaman. Nakita ko sa ano eh, sa kabilang table. <laughs> Gulaman. So, tara, uwi na tayo. Ano? Tara.